Magandang araw sa inyo, Idol. Meron tayong magandang topic sa araw na ito. At itong topic na ito ay mainit, hindi lang po sa mga balita, also sa social media. Usap-usapan na rin ng mga motorista. Hindi lang dito sa Metro Manila, also sa mga nearby provinces, mga negosyante, mga individuals or commuters kagaya po natin. Ano ba ang positibo at mga negatibong epekto nitong N C A P na ipinatupad po ng M M D A at L T O? Actually, itong N C A P na ito is, uh, noong twenty twenty-two pa inumpisahan, pero medyo naudlot at naisip ng ating gobyerno na ituloy na o napapanahon na ito dahil nakita nila eh, medyo lumalala po ang problema ng ating batas trapiko. So kailangan na nilang i-enforce ito o sabihin natin we have to look forward dahil medyo napapag-iwanan na tayo. So ang tanong is, ano ba ang layunin ng ating gobyerno sa batas na ito? So ang layunin po nila ay mapabilis at maging organisadong sistema o solusyon ito sa ating batas trapiko. Maging disiplinado ang mga motorista para makaiwas sa posibleng sakuna o road rage. So naalala ninyo nung mga nakaraang buwan, usong-uso po ang, uh, road rage, sakuna, di ba? Hindi lang yan, dumami pa ang mga kamote na drivers, mga riders, tipo bang kulang sa seminar, disiplina, yung tipo bang kung mag-drive eh, akala mo may riles, walang preno, o akala mo eh kabayong walang hinete na may talukap dito, di ba? Kaya yun mga ka-idol, naisip po ng ating gobyerno na napapanahon na na enforce ang policy na ito nang sa ganon eh matuto na ang ating mga kababayan, especially dito sa Metro Manila. So umpisa muna natin dito sa mga negatibong epekto. Dahil alam ko ito po ang tinitignan ngayon ng ating mga kababayan. At hindi lang po mga kababayan, kami, mga nagtatrabaho po sa kasa, mga ahente, dahil kami po ay isa sa unang-unang tatamaan po nito. Okay, number one, hihina po ang benta ng mga kasa, lalong-lalo na ang mga Japanese at American cars. Usually naman, ang binibenta po ng Japanese is hybrid eh. Ilan lang po ang brands na nag-o-offer po ng hybrids like, uh, Toyota. Hindi naman po lahat ng lineup ng Toyota eh hybrid. Honda, Diba? Tapos, ano pa ba? Meron na rin po sa Suzuki. But the rest, eh, still, internal combustion, lalong-lalo na yung mga diesel. Diba? Korean cars, turning into ano na rin sila, uh, hybrid and E Vs. So walang problema po sa mga uh, Korean cars. Pero mga American cars, nako, stick po yan sa mga internal combustion. Except lang po yung Tesla. Okay? So, I remember dati mga ka-idol, nung kapanahunan ko po, way back two thousand five to two thousand ten, ang bawat uh, dealers po ng Toyota ay nag-average po yan ng three hundred to five hundred unit releases every month. So, imaginein mo yun. Ilang Toyota ba meron sa Metro Manila? Let's say, sabihin na lang natin two hundred units every month. O, di ba? O, hindi ba ta-traffic ang Metro Manila? Hindi lang Toyota yan, idol. Also yung ibang brands. Yung pinakamahinang brands, nag-average po yan ng fifty units every month. Eh. Pinakamahina yun, ha. Mm. Ngayon, medyo bumaba na mga ka-idol. Pero dumami naman ang mga Chinese brands. Diba? So parang ganun din. Okay? Number two, tataas ang presyo ng mga Chinese vehicles dahil po yan sa supply and demand. Para sa mga mayamang can afford na bumili po ng E V at hybrid vehicles. So, karamihan po sa mga mayayaman ay hindi pa naman totally nagpapalit. But eventually, yung mga mayayaman na nakatira po dyan sa C five, especially yung mga uh, nasa Valle Verde, nasa Acropolis, di ba? Corinthians, eh, definitely yung mga mayaman po dyan, eh, one click lang ang pagpapalit po ng mga units, yung kanilang mga internal combustions, yung mga American cars nila, European cars nila. Papalitan lang nila yan ng electric vehicle saka ng hybrids. Ah, hy- hybrid, o di ba? Ganon. Kaya dahil marami ang bibili po ng E V at hybrids, kukonti naman ngayon ang supply. Tataas ang presyo. Diba? Para lang sa mga mayaman. Okay? Number three, maraming ahente ang mawawalan ng trabaho dahil sa higpit ng kompetisyon sa sales. So, yung mga Japanese brands na hindi po nag-o-offer ng hybrids at E V, gaya po ng Mitsubishi, eh definitely baka lumipat po yan sa mga uh, Chinese brands gaya ng B Y D. Dahil napaka-aggressive po ngayon ng B Y D at very competitive sila mga ka-idol. Lalo na pagdating ng kanilang panibagong uh, battery, no, yung kanilang blade battery na kayang mag-charge ng five minutes lang. O, Paano na? Di ba? Okay, number four. Maraming customers ang mag-iisip na hindi muna bibili ng sasakyan dahil sa number co- number coding scheme at hindi kaya ang presyo ng E Vs hybrids na sasakyan. So yung iba ay makakaisip na lang na wag muna tayo bumili, baka hindi ito yung right time for us na bumili dahil medyo mahigpit po ang uh, coding scheme sa EDSA, lalo na kung madalas po silang dumaan sa EDSA. Diba? Tsaka insufficient pa ang kanilang pera para bumili po ng E V at hybrids. Speaking of E V, ang pinakamurang presyo po ay nasa around eight hundred thousand. Maliit lang na kotse yun. Kagaya po yan ng Jetour na ice cream. So imagine mo mga ka-idol, yung kotseng yon, I think can, can accommodate uh, ng four persons lang. Maliit pa yon, idol. Okay? Yung hybrid din. Mahal, idol, ang hybrid. Ang alam ko, siguro ang pinakamababang price ng hybrid is nasa around one point three to one point six. Depende din po yan sa brand, mga ka-idol. Kaya yung iba ay siguro mag-commute na lang muna ako o makisakay na lang muna ako dahil di ko naman kailangan pa ngayon ng sasakyan eh. Bubuelo na lang ako. As soon na makaipon po ako. Ganon. Number five, maraming empleyado at negosyanteng mag-iisip na mag-commute na lang muna kaysa gumamit ng sasakyan dahil sa higpit po ng N C A P at sa taas po ng penalty sa bawat violations. So nakita niyo na po ba kung magkano ang penalties per violations? Ang nakita ko is pinakamababa yata is two fifty eh. No? Yung yung ano lang ah, yung hindi ka nag uh, signal nag-signal na ng ilaw, no? Ganon. Tsaka yung uh, tamang babaan o sakayan. two fifty, may five hundred, may one five, may dalawang libo. Eh kung ikaw ay ordinaryong negosyante o empleyado, eh wala na. Wala ka nang kikitain. Wala ka nang sasahurin dahil ibabayad mo na lang ito sa mga penalties mo, di ba? Maraming mangunguluntoy. Okay. Number six, idol. Maraming negosyo ang hihina dahil sa number coding schemes, especially yung mga negosyo na uh, madalas pong dumaan dyan sa EDSA.
Dahil uh, yung iba po dyan, eh, siyempre baka isa, isa lang yung sasakyan o dalawa yung sasakyan, tapos yung operation naman nila is daily. Ayun, maapektuhan po yan or baka bumili po sila ng mga panibagong sasakyan. Baka pagpapapalitan nila ang kanilang mga sasakyan. Ayun. Number seven, maraming drivers ang mawawalan po ng work at hanap buhay dahil sa sistemang surprise violation at penalties. So imagine mo kung ikaw ay isang negosyante na may sampung units na truck o sabihin natin pang T N B S mo, di ba? Eh, what if yung mga drivers mo ay may kanya-kanyang violations? Sinong sasagot? Ikaw bilang operator, bilang negosyante, o yung mga drivers mo? Siyempre, kung ipapa, ipapa-shoulder mo yan sa mga drivers mo, eh, medyo magtitino ng konti pero magre-resign dahil wala nang pera matatanggap dahil nauwi na lang sa mga penalties. Ikaw naman bilang negosyante, mag-iisip ka, ba, wala nga naman bawat violations ninyo, babayaran ko ang penalties. Eh, paano naman ang negosyo ko? Hindi na ako kikita niyan. Hindi na rin kayo magiging, uh, magiging maayos na driver niyan dahil ang akala ninyo libre-libre na lang ang mga penalties na babayaran ko, di ba? Kaya marami po ang mag-, mawawalan ng trabaho kung magsisiresign dyan mga ka-idol. Okay? Number eight, maraming entitled government officials at maging drivers nila ay baka abusuhin o mag-take advantage sa sistemang ito. Naalala niyo po ba yung carousel bus lane? Oh, di ba? Kahit yung mga government officials natin, eh, pumapasok din doon, which is hindi naman sila allowed. Sasabihin nila, eh, emergency o meron silang mga ano, nahuli sila ng ano, S A I C. O, eh, sana na lang S A I C na ang nagpatupad nito. Baka pa, di ba? Pero I don't think mga ka-idol is uh, hindi ito makakalusot. Sigurado makakalusot itong mga ano, mga V I P natin mga ka-idol. Di ba? Yung mga entitled na government officials. Sigurado yan dahil di naman natin malalaman yan eh, di ba? Sila-sila lang mag-uusap niyan mga ka-idol. Okay, number nine. Dadami rin lalo ang mga unregistered electric motorcycle. Nakita niyo na ba yung electric motorcycle na akala mo eh motor talaga pero e-bike pala yun? O, o yung mga e-bike, dadami yan dahil eh, traffic na yung mga motor eh. Pwede naman kami dumaan dyan sa bicycle lane.
Di ba? Baka exempted na kami. Kadami yan, idol. Pero I don't think na hindi masisilip yan. Sigurado masisilip din yan, mga ka-idol. Number ten, mga car rentals, T N B S, motorcycle taxi, motorcycle deliveries ay mag-iisip din na baka huminto muna dahil sa N C A P na yan. So ayan, tulad yan, negosyante ka, nagpapaka-rentals ka, T N B S, motorcycle taxi. Eh what if kung lagi ka na lang balagoong pagdating sa violations? Eh wala ka nang kikitain, hihinto ka na lang. Maghanap ka na lang ng trabaho o mag-abroad ka na lang, mag-O F W ka na lang. Di ba? Mas malaki pa yung susweldohin mo kaysa naman dito ka. Okay? Number eleven. Maraming madidiscourage na mga, na magmotor dahil sa baka mas matraffic pa ang magmotor kaysa magkotse o mag-commute. Okay. So yung iba, okay, madidiscourage na silang magmotor. Dahil kung magmumotor ka, mas lalong matraffic dahil doon ka lang sa motorcycle lane. Mas matraffic pa kay-, kaysa four wheels, di ba? Yung iba naman na magko-commute using motorcycle taxi, baka hindi na rin. Baka maisip nila mag-commute na lang kami, mag-ano na lang kami, mag-L R T, M R T na lang kami, okay, mag-bus na lang kami. Ganon. Marami na rin hindi bibili ng motor, mga ka-idol. I doubt na lalakas pa ang motor nito dahil pag nakita mo yung itsura ng, uh, EDSA ngayon, ng Commonwealth, ako, o depende na lang kung gaano kahaba ang iyong pasensya o pise, no? So, ano ang positibong epekto nito, nitong N C A P para sa atin? So, para sa akin, ang advantage and benefits ng N C A P at number coding is marami po ang matututo at maging disiplinadong drivers. Yan. Ito na yung ano natin. Uh, next step natin na tayo ay maging educated drivers o maging maayos na drivers. Number two, mababawasan ang mga kamote sa daan. Mas magiging mahinahon sa pagmamaneho. Maganda naman pala, di ba? Number three, kawalan ng panahon na may pagtalo sa daan na sanhi ng road rage. So wala ka ng time para makipag-road rage pa dahil syempre magkukos ka ng traffic, alangan makipag-away ka pa dyan, nakakahiya ka naman, idol. Di ba? Baka ikaw pa maging laman ng content, baka maging ano ka pa, maging sensation ka pa sa social media, di ba? Okay? Then number four, goodbye kamote.
Goodbye Road Rage Warriors. Di ba? So, dito napapasok ngayon na magiging maayos na ang daan natin dahil nakita ng ating go-, uh, gobyerno na oh, marami nang sumusunod sa batas trapiko, sige, ayusin na natin yung ating daanan. Di ba? Lahat may mga C C T V na, kagaya ng sa China. Alam niyo ba sa China, eh, kaya usong-uso doon ang uh, ang mga hybrids and E Vs? It's because maganda po ang kanilang daanan. Walang lubak-lubak. Walang uh, mga kamote dahil eh, namumutakti po doon ng ano ng mga C C T V. At kapag na, naka-violate ka doon o na, meron kang violations doon, matik po yan, ipapadala po yung violations mo either sa negosyo mo or sa trabaho mo. Bayad ka, idol, wala kang kawala doon. Hindi uso doon ang mga traffic police. Camera kahit saan. Maging mga security guard, walang mga security guard doon. Merong mga visibility ng police pero yun eh, lakad lang, sita-sita lang ng konti, pero not totally na katulad po sa atin na kailangan pang makipaghabulan, makipagbuno, di ba? Hindi na ganun, idol. Kaya sa tingin ko, kung ito ay medyo mapolish ng maayos ng ating gobyerno, eh, ito na yung sagot ng uh, pag-i-improve ng ating batas trapiko. At hindi lang batas trapiko, also improvement na rin sa ating uh, mga makabagong sasakyan. Baka alisin na rin po yung mga makalumang sasakyan. Baka magkaroon din po silang programa para sa mga uh, alam mo na, yung mga jeeps, di ba? Baka palitan po nila yan ng mga electric uh, jeepneys kasi nauuso na rin yan mga ka-idol. So, depende na lang sa ating gobyerno kung ano ang sistema ng kanilang pagsasubsidize po niyan. So, sana maging maayos din yan mga ka-idol. Okay? So, I hope nakatulong po ang video ito mga ka-idol. Huwag po tayong masyadong uh, uh, magreklamo. Malay natin, baka maging maganda naman. Although, isa din po sa mga iniisip natin, eh, malaking pera to ah. Pagkakaperahan tayo ng gobyerno. Eh, wala tayong magagawa. Eh, di tayo taga-gobyerno eh. Diba? Hindi natin alam yan. Eh, sila-sila na yan mga ka-idol. Okay? So, thank you for watching. Dito lang kay The Car Loan Expert.